Dating Pangulong Duterte, tinawag na ipokrito sa pagdepensa umano sa malayang pamamahayag. Isa umanong ipokrito si dating Pangulong Rodrigo Duterte ayon sa isang dating spokesman. Kasunod ito ng akusasyon ni dating Pangulong Duterte laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng paninikil matapos makansela ang prayer rally sa Maisug sa Tacloban City, Leyte. Sa isang open letter, sinabi ni dating Pangulong Duterte na hindi niya kailanman pinigilan ang sinuman na gamitin ang kanyang karapatan na magtipon. Aniya, mahalaga ang malayang pamamahayag. Bakit nga ba tinawag na mapagkunwari ang dating Pangulo sa sinabi niyang ito? Tara, alamin natin yan. Sa isang social media post sa X, inihayag ng dating spokesman na si Attorney Barry Gutierrez na wala talagang prinsipyo si dating Pangulong Duterte. Saad niya, nung siya ang nasa poder, inipit, tinakot, ipinakulong at pinatahimik niya ang oposisyon, media at tagapagtanggol ng karapatang pantao. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, puwersahang ipinasara ang isang malaking TV network at umano'y pinagbawalan ng isang reporter na mag-cover sa Malacanang. Sa panig naman ni Pangulong Marcos, isinusulong niya ang pagkakaroon ng isang malaya at ligtas na komunidad para sa mga Pilipinong mamamahayag. Sa 50th anniversary ng Foreign Correspondents Association of the Philippines, sinabi ni Pangulong Marcos na bilang leader ng bansa, papel niyang protektahan ang press freedom at hindi pangunahan ang pagsira o pagmamaliit sa practitioners nito. Nilinaw naman ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez na nakansela ang flights ng mga lalahok sa prayer rally papunta sa lungsod dahil kasalukuyang inaayos ang kanilang airport. Noong panahon ding iyon, nananalasa ang bagyong Aghon sa lalawigan. Dagdag pa ni Mayor Romualdez, kung mayroon silang problema, hindi dapat ito ayusin sa kalye. Vice Presidente naman umano ang anak nitong si Vice President Sara Duterte at anumang oras, pwede itong kausapin ni Pangulong Marcos. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa naging akusasyon ni dating Pangulong Duterte laban sa kasalukuyang administrasyon ukol sa malayang pamamahayag?
DWIZ Research Report. Report.